Ayan guys, ang bilis ng panahon. Ayan, malalaki yung mga dahon. Yan, kulay green. Dito kami namamasyal. Ayan. Hindi makita yung mga ano guys, yung mga kambing. Andiyan may baka. Baka nga ano, baka nasa bahay-bahay na yung mga kambing saka baka kasi naulan guys. Ayan, happy Sunday guys. Nandito ako, nag-iisa, nag-iikot. Ayan. Shout out kay Mila Mix Vlog. Hindi ko niniyaya si Mila Mix Vlog kasi naulan. Kawawa naman mapuputikan si Mila Mix Vlog. Diyan kami namamasyal guys dati. Pagka yung halimbawa nagsusundo kami ng mga anak diyan sa school kasi tapat lang ng elementary diyan guys. Andyan yung elementary dyan, yung pinakita ko kanina. Andyan yung elementary. Pag nagsusundo kami at hindi pa na uwi, dito kami nagtatambay dyan. Dyan sa dulo dyan, nag-ikot-ikot kami. Doon naman sa bandan ano dyan, sa may bahay-bahay na yon. May mga ano dyan guys, may mga kangkungan dyan. May kangkungan dyan, nangunguha kami. Ayan, dito po yung ano, tawag na Lumina ng Bagtas. Ayan dyan guys. Ayan, meron nang nag-iihaw-ihaw dyan. Ayan. Hindi kayo magugutom basta may dala kayong pera. Ayan dyan. Dyan banda guys yung ano, Lumina ng Bagtas. Diyan, sa likod na yan. Mamaya pupuntahan natin. Yan, ang sarap-sarap manood dito guys sa mga green na mga puno. Ayan guys. Ayun, may natatanaw ako dun oh, baka. Kumakain yung baka guys. Ayan, malayo, malayo. Ayun, nakikita guys yan. Ayan, shout out kay Mila Mix Vlog, Team Ron Vlog. Shout out sa lahat dyan guys. Ayan, shout out kay Sir Kabutoy, Noli Ramos, Zelen Cooking Paradise, Bangsi, Haunted House, ay Haunted House. <laughs> Haunted na lang. <laughs> Ayan, at saka Madiskarteng Nanay 19, yung aking mga kaibigan dyan sa YT. Maraming maraming salamat. Alam nyo guys, masaya ako sa YT. Lalo pag nag-iisa ako lagi sa bahay pag napasok na yung aking mga anak. Sa ano lang ako, nag-e-enjoy ako sa YT. Na ano, mayroon akong napapanood, tawanan, yung ganyan.
Ang YT guys, wag nating asahan na dyan tayo kukuha ng ating pang araw-araw. Huwag natin pang ano lang yan guys, pang, ang tawag nito, pang ano lang, libangan. Kumbaga, ayan yan guys, libangan lang natin yung YT. Saka dapat sa YT guys, walang ano, walang nag-aaway-away. Magmahalan lang guys, magmahalan lang tayo. Kasi maiksi lang yung buhay guys. Kailangan enjoy lang tayo. Enjoy your life. Yan, diba? English yun guys. Ayan, kaya relax lang po tayo. Tulad ko, malalaki na yung aking anak. Pwede na mag-relax-relax. Dahil nung sila ay maliliit pa, ako'y sobra din sa pagkakayod ko para sila ay mabuhay. Mabigyan ng pang-araw-araw, na baon, ulam, ganyan. Basta alam nyo na kung ano yung mga kailangan sa bahay. Ginawa ko ang lahat para ano, kasi hindi ako mahilig po sa mga utang-utang. Ayan, diba? Kasi kung maaari kang ano eh, maaari hindi na kayo mangutang kasi sakit lang sa ulo guys pag wala kayo pambayad, diba? Ayan. Pakita ako para sabihin nyo naman ay ako mismo yung nagbibideo. Nakapayong ako guys kasi ano, umuulan, linggo ngayon yan. Ayan oh, may bukid. Ayan. Nakapayong ako guys. Oh. Diba? <laughs> Ayan, yung Lumina guys. Hindi na tayo nakakapasok dyan sa Lumina kasi mayroon ng bakod. May ano dyan, may gwardiya. Ayan, may gwardiya. Siyempre, kailangan maging safety yung kanilang subdivision. Sa amin guys, walang gwardiya. May gwardiya pero hindi, parang hindi sinisita yung mga ano, mga tao. Yan. Happy Sunday guys. Shout out po sa lahat ng aking mga kaibigan dyan sa YT. Ayan. Tayo ay mag-video-video lang dito guys. Ayan. Tayo ay mag-video-video lang. Ayan.
Ayan, allergy sa akin guys ang mga damo. Ayan guys, oh. Baka mamaya ay puro, pag uwi ko puro <gasps> kati-kati na yan guys. Allergy ako sa damo guys. <laughs> Ayan guys, ang aking paa. Shout out kay Mila Mix Vlog. Ayan yung paa ko guys. Sana hindi naman ako mangati dito. Allergy ako sa damo guys. Akala mo naman anak ng mayaman. Samantalang anak ako ng magbubukid nung araw. Ayan, naka-short pa naman ako guys. O, naka-short. Ayan, di ba? Ang ganda-ganda. Na-miss ko guys yung aming ano. Na-miss ko yung aming lugar. Na-miss ko yung aming lupain. Ayan, ang ganda-ganda dito guys. Ayan, di ba? Ito sinadya ko guys na mag-video-video dito para ako'y maka-relax. Happy Sunday guys! Ayan. Yan, wala naman pinagbabawal dito guys na ako'y nag-iisa na nagpunta dito. Ayan. Ito po yung gusto kong lugar, tahimik. Ayan. Gusto ko talaga yung ganitong lugar guys. Kulay green. Andyan po yung ano, yung lumina dyan, oh. Yung bakod na yan guys, yan ang lumina ng Bagtas. Huwag na tayong pupunta doon sa kanilang gate, hindi naman tayo makakapasok guys. Ayan. Shout out kay Mila Mix Vlog. Nandito ako. Hindi na kita sinama kasi maputik. Ayan guys. Ayan, ganda-ganda dito. Gusto ko yung ganitong lugar. Ayan. Andyan yung tangke ng Lumina. Ayan guys. Ayan. Pasyalan dito guys. Ayan. Napakagandang lugar na ito. Ayan guys, tayo ay magsiselfie dito. Ayan. Gala-gala po tayo dito sa ano. Yan, yung lugar na yan guys. Sira na yung aking sombrero guys. Ayan.
Ayan. Guys, hello guys, hello, hello, hello. Lapitan natin yan guys, yung mga damo dyan. Ayan, mataas na yan dyan. Ayan. Ayun yan na yung baka guys. Oh, ayun, may kambing pa. Yan, may kambing. Maraming kambing. Ayan guys. Oh, ayun yung mga kambing guys. Ayun yung mga kambing. Ayan. Mga kambing. Saka yung baka. Ayan. Ayan, shout out po sa lahat ng aking kaibigan dyan sa YT. Sir MMD Mix, mega love shout out po. Ayan, Ma'am Melody. Ayan, ang ganda po ng mga puno. Ayan. Ayan, natunog yung mga ano guys, yung mga ibon. Ang cute-cute nila, yung mga ibon. Ayan. Eh, maraming kambing dito guys, nasa malayo nga lang sila. Ayan guys. Ayan. Ayan, uwi na tayo guys. Uwi na. Kasi may malapit ng dumilim. Uwi na tayo guys.
Ay, nandyan yung baka, guys. Lumalapit yung baka. <laughs> Natakot ako sa baka, guys. <laughs> Nakaranas na kasi ako ng ano. Ayan, oh. Ayan ang baka, guys. Lumalapit, nakita ko. Takot ako sa baka. Uwi na ako, guys. Lumalapit yung baka sa akin. Ayan, oh. Kakatakot yung baka. Let's go! Uwi na, guys. Uwi na ako na. Lalapit yung baka. Baka mamaya eh bungguin ako. <laughs> Ayan. Thank you, thank you for watching, guys. Ang lakas ng loob ni Mama Lea Vlog, guys. Naka-short pa. Hindi man lang na gano. Nakalimutan ko, guys. Dapat pala nag-ano ako, nagpanghaba ako ng suot. Kasi baka mamaya mangangati ako sa mga damo. Ayan, uwi na, guys. Uwi na, uwi na.